Sa lahat ng kasamaan na nangyari sa mundo, huwag tayong bibitiw. Kahit gaano pa ito karahas, kagulo o kadilim, huwag tayong susuko. Tandaan ninyo, kailanman hindi magwawagi ang kadiliman laban sa kabutihan. Hindi kailanman. Manalig tayo, kumapit sa pag-asa. Patuloy tayong pumili ng kabutihan kahit mahirap, kahit mag-isa. Dahil sa huli, ang liwanag ang laging magtatagumpay. Magandang araw sa inyong lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.